Ngayon, brother, nanawagan tayo sa mga kababayan natin. Kahit isa, wala talagang tumugon talaga. Kaya ako na lang ang nagbibigay sa iyo ng tulong. May groceries ako doon nga yung pinapangako ko sa iyo nga para sa iyo. Nandun nakalagay sa kantin. Ngayon, brother, kukunin ko para ibigay ko sa iyo. Manawagan ka uli, brother, sa mga kababayan natin.
Salamat po sa mga mabubuting puso. Kailangan ko lang makabili ng gamot na blood pressure para mawala pa ang bara ng katawan ko. Yun lang po. Makainom lang ako. Marami po salamat sa mabubuting puso. Salamat po.
Ito mga brothers, mga kaibigan ko, ito yung kalagayan niya. O, tingnan mo yung kalagayan niya. Hirap siya sa kalagayan niya, mga brothers. Talagang hirap siya. Kaya huwag na kayo magdududa kung nagdududa ma kayo. Ako, may pinapromise ko sa brother na ito nga magbibigay ako. Dala ko na. Kaya kukunin ko pa. Sandali, brother, ha? Kukunin ko muna, brother. Sister! Sister! Kunin ko na, sister. Ito, bro. Ito yung bigay ko sa iyo tulong, bro. Groceries ito. Ipapaki ibaba mo na, bro. Ah. Pakita natin sa mga ito mga ano. Hawakan mo, bro. Hawakan mo para ipakita natin sa ano. Ayan, mga kababayan, halaga din ng limang daan yan mga groceries na yan. Nagbibigay ako sa kanya para may mar mar, mara naman ako may tulong sa kanya. Kung gusto niyo mga kaibigan na mayroon kayong may bigay din sa kanya, nasa inyo yan, basta ang pangako ko sa kanya, tinutupad ko. Ayan, ang munting grocery na yan, para sa kanya yan, binibigay ko yan sa kanya. Para yung naipapangako ko sa kanya, yung naipapangako ko sa kanya, matupad ko. Kaya ito mga kaibigan, nang ano pa si brother, nanghingi pa siya na kung sinong gustong tumulong sa kanya, pambili niya ng gamot, pambili niya ng yung blood pressure para sa kanya. Kung sino man may mga mabubuting kalooban dyan, nasa inyo na yan. Ako hindi ko kasi kaya nga pagsabay-sabayin kong lahat ng gastusin dahil Mayroon din naman akong problema ang sarili ko. Nung nakaraang linggo, nagbigay din ako sa kanya ng financial. Ngayon, groceries naman yung ibinigay ko sa kanya. Kaya nakita niyo mga kababayan, no? Binigay ko sa kanya yung groceries. Para sa kanya yung lahat ng yan. Kaya kung sino man ang gustong may tumulong dyan, tutulong kayo kung gusto niyo tumulong. Yung mabubuting kalooban. Kaya manawagan ka ulit, bro.
Salamat po sa uh, mga mabubuti puso nyo. Hayaan nyo po. Gagaling din po ako. Dalawang taon na po ito sakit ko. Ang ko lang po, gusto ko lang makalakad. Salamat po sa mabubuti mo.
Lakasan mo lang yung loob mo, brother. Ito yung kalagayan niya, mga kaibigan. No? <clears throat> Tignan mo yung kalagayan niya. Hirap siya sa buhay niya. Hirap talaga siya sa kalagayan niya. Kaya huwag na kayo mag-isip ng kung ano-ano. Kung mayroon kayong gustong maitulong, di tumulong na kayo. At maraming maraming salamat po mga kaibigan ko, mga kababayan ko. Kung mayroon kayong maitulong, mag-message lang kayo sa akin na tiyak, siguraduhin ko makarating niya sa kanya. At maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang po. God bless you all to sa lahat ng mga kababayan natin. Alam ko napakadami natin dito sa Pilipinas. Pagsamasamahin natin yung limang piso, sampung piso, sigurado yan makakarating niya sa kanya. At hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat po. God bless you. Thank you very much.